Guys, maraming salamat mga guys sa aking mga nagsusuporta sa aking YouTube channel at sa mga nagbiling pandesal sa umagang ito mga guys. Pauwi na tayo mga guys dahil tapos na tayo sa ating pagtitinda sa umagang ito. Good morning to all of you mga guys. Ayan mga guys, ang aking ginagawa sa tuwing ako'y tapos na ng aking pagtitinda sa umagang ito at sa kahapon mga guys, sa una. Puro lang tinda mga guys hanggat nandito sa Maynila. Puro hanap buhay mga guys. Hanggat lumabas ng bahay. Ang pahinga lang nito ay tulog mga guys. Shout out sa mga lahat na mga nagsusubscribe sa akin at mga nagsusuporta na pag-share sa umagang ito mga guys. Huwag naman natin kalimutan mag-share at mag-subscribe sa YouTube channel. Kaya ang sinasabi ko sa inyo mga guys, kung di nyo makita sa aking YouTube, i-search nyo po ang YouTube ko sa pangalan na Mahirap na Vlogger, Vlogger sa YouTube. Ayan mga guys, ang aking makikita nyo yan doon sa YouTube. Mahirap na Vlogger, search nyo lang po mga guys. Salamat, ah, medyo naubos na ang ating tinda. Tayo ay makapahinga na mamaya, makalinis na sa bahay, maglaba, tapos makakain, tulog. Ayan mga guys, ating gagawin sa umagang ito. Dahil mag-enjoy na muna tayo. Salamat sa Diyos, kumita na sa umagang ito. Makakakuha na tayong pambiling pagkain. Kahit konti, pasalamatan ang lahat ng mga bigay ng Diyos sa atin. Ayan mga guys, tayo ay nakabike. Maraming mga kasunod. Mga guys, aking pupuntahan na reremita ng aking tinapay dahil tapos na nga aking pagtitinda. Konti lang ang nakuha dahil yan lang ang binigay sa akin ng mga kasama. Konti na din mga guys. Ayan. Shout out sa kababayan nagbabantay dyan sa parking na yan. Nagbibili rin. Shout out sa inyo mga guys sa umagang ito. Shout out sa lahat ng mga bumili. Shout out sa lahat ng mga nag-subscribe at nag-share na lagi kong ulit-ulit sa akin tuwing ako'y nag-upload sa inyo mga guys. Maraming maraming salamat. Nakalampas na po tayong Aking, ayan mga ka-guys. Ayan mga ka-guys. Dito na tayo sa umaga na paggawa ng pandesal na to. Uh, shout out sa mga taga rito. Maraming salamat mga ka-guys. Thank you. God bless sa inyo mga guys. Tapos na naman ang umagang ito. Mga Miyerkules na. Salamat guys.